Yung video po na uh, tungkol nga sa pagpapasara ng Commonwealth Avenue, yun naman ay undated. Ibig sabihin, ngayon lang siya nag-viral. Malay ba natin kung kailan yon? Pero ang pinakapunto kasi doon, nabanggit yung pangalan ni Sara Duterte. Ano yon? Demolition job na naman kay Sara Duterte. <laughs> Kaya pala tinanggal yung pulis. Yan po ang palusot ngayon ng mga pulahan. Demolition job daw. Okay. So tinawag ng isang uh, social media personality etong si Sara Duterte na Madam. Okay. Mula ngayon, tawagin natin siyang Madam dahil ang totoo, siya talaga yung, or sa kanya talaga akma yung salitang Madam. Okay. Yan kasi ang madalas na ibansag na itong mga pulahan kay Attorney Leni Robredo. Pero yun nga, kabaliktaran. Dahil yung ating Leni Robredo, yung totoong presidente, ay kung saan-saan na nakarating at kung ano-ano ng parangal sa iba't ibang lupalop ng mundo ang natanggap at nagbibigay siyempre ng karangalan sa ating bansa. Yun yung tinatawag nilang madam, 'di ba? Pero ang totoong madam, madam, ay etong nasa posisyon ngayon, etong nasa uh, Office of the Vice President ngayon, 'di ba? Wala daw si Madam Sara sa Manila kahapon. Okay? Kaya hindi daw siya ang nagpasara ng Commonwealth. <laughs> Hindi daw si Sara Duterte. Okay, lulusot pa itong mga to. Imagine niyo ha, pag ito ay nangyari sa sa isang taga-oposisyon, sabihin na natin, kay, kay Attorney Leni Robredo, kay Risa Hontiveros, siguradong matindi ang pambabatikos na itong mga to. Pero hindi kasi yung mangyayari sa opposition, yung mga ganitong pa-special. Wala pong ganon, okay? Alam niyo naman si Attorney Leni Robredo, hindi, hindi niya gugustuhin ang mga abala ng mga kababayan natin. Mas gugustuhin niya na siya mismo ang maabala. Magbabas na lang yan. Wala yan sa hinuha o wala yan na, or hindi hindi yan makikita na nakatangian na itong si Sara Duterte. Napakalayo. F Y I, undated yung video at walang nakalagay kailan na-record. Ang malinaw sa video, police mismo ang nagsabi na si Madam Sara Duterte, Madam. Totoo naman eh, 'di ba? Kahit saang speech mo panuorin na si Sara Duterte, never in her in her speech na parang alam niya yung sinasabi niya. Parang lahat ay hindi niya talaga alam. Ang linaw sa video na police mismo ang nagsabi na si Madam yung dadaan, napakatama na naman kung siya ang nandun at di niya alam sino ang dadaan. O di ba? May point.